Yan ang problema ko kaya tinawagan kita. Wala akong malaking halagang maitatapon sa mukha ng mga taong nanloko sa akin at gustong perahan ako. Ha? Talaga? Makagagawa ka ng paraan? Matutulungan mo ako para iurong ang kaso laban sa akin? At hindi ako makulong? Okay, salamat. Ganyan matutulungan mo akong masolve ang problema ko. Maasikaso ko ng mabuti ang trabaho ng mga tauhan ko sa parlor. Okay, sige, saka na tayo mag-usap uli. May tatawagan lang ako, ha? Bye. Ngayon, tatawagan ko naman si Anchit. Ang tagal sagutin.
Hello, Godi.
Aba, Anchit!
Kung tinawagan mo lang ako para makiusap ka at magmakaawa, huwag mo na ituloy. Kahit magnangalngal ka at lumuha ng bato, hindi ko uutusan si Francis na iurong niya ang demanda niya sa iyo.
Hindi ako makikiusap at magmamakaawa sa iyo, Anchit. Kahit kay Francis.
Ihanda mo na ang sarili mong makulong.
Gagawa ako ng paraan para maibigay sa inyo ang hinihingi niyo sa akin. Iurong lang ni Francis ang demanda niya sa akin.
Good! Buti, natuto ka na ng dapat mong gawin.
Ayokong makulong, Anchit. Kaya kahit halatang halata na niloko niyo ako, na pinipirahan lang ako ni Francis, magbibigay ako sa inyo ng hinihingi niyong malaking halaga.
Phil.
Ano ho, Aling Dolores? Nagsanla si Charo ng bahay at lupa sa amo niyo?
Hindi niya alam kung nasaan na siya eh.
Saan yun?
Eto, page 2!
Meron ba?
Wala!
Ay, tanga! Tanga-tanga! Kala ko yung huli. Pinasadaan ko pa yan kanina. Ay, tanga!
Tanga! Ay, tanga! Ay, tanga!
Huwag mo na ulit-ulitin!
Ay, tanga! Ay, tanga! Nagsanla si Charo ng bahay at lupa sa amo niyo?
Oo, Mati. Kaya bago ako umuwi, dumaan muna ako rito sa inyo. Mabuti nga, wala rito ang asawa mo.
Bihira naman hong maglagi dito sa bahay namin si Angie.
Maiilang kasi ako. Na kausapin ka kapag narito siya eh.
Bakit kaya nagsanla si Charo ng bahay at lupa?
Hindi ko alam. Ang narinig ko lang habang naglalaba ako sa likod bahay ng amo ko, kailangan ni Charo ng malaking halaga.
Kaya lumapit siya sa amo ko. Eh, kaibigan pala ng amo ko ang pamilya ni na Charu.
Oh.
Kaya hindi siya napahindian nito.
Saan naman kaya niya gagamitin yung malaking halagang pinagsanlaan ng kanyang bahay at lupa?
Ayos, Anchit.
Talagang ayos, Francis.
Ah, magbibigay na si Gody sa atin ng pera, ha?
Yun ang itinawag niya sa akin. Kaya tinawagan kita para magkita tayo dito sa ating safe house.
Hindi kaya prank lang sa atin ni Gody yun?
Makakaisip pa bang magprank ang baklang yun sa laki ng takot niya makulong?
Sa bagay, sa takot niyang makulong, nagngangalngal habang nakikiusap at nagmamakaawa sa akin. Naiurong ko ng demanda laban sa kanya.
Ngayon pa lang, mag-celebrate na tayo.
Eh, paano tayo magse-celebrate? Pareho tayo wala pang pera.
On the bag na malaking halagang hinihingi natin kay Gody. Kaya pwede na tayo mangutang sa mga kakilala nating may tindahan. Dahil sigurado naman makakabayad tayo.
Bagay. Okay. <laughs> Sa laki ng perang paghahatian natin, sisiw lang nating mabayaran kahit mangutang tayo ng mga mamahaling inumin at pulutan.
<laughs> Ano pa nga ba?
<laughs>
Ang dali yata ng pera sa modus natin. Di ba?
Pero Anchit,
<laughs> Oh, pero ano?
eh, kailan daw ibibigay ni Gody yung perang pang-areglo sa kanyang kaso? Kailan ba?
Ibibigay ko na sa inyo ang perang hinihingi niyo sa akin.
Buti, tumupad ka sa usapan natin, Gody.
Nagpunta ka dito sa aming safe house para maareglo ang kaso mo.
Eh kasi kung sa parlor ko o sa ibang lugar tayo magkita, baka may iba pang tao makapuna sa sekretong pagbibigay ko ng pera sa inyo.
Huwag kang mag-alala. Walang ibang makaalam na inareglo mo ang iyong kaso.
<laughs> Oo nga, bakla. Tayong dalawa lang ang nakakaalam ng totoo na hindi mo ko totoong minolestya.
Eh, bago ko ibigay sa inyo ang perang laman ng bag na dala ko, gusto ko lang malaman ang dahilan kung bakit niyo ako niloko.
Oh, kailangan pa ba yun?
Iyon ang kondisyon ko.
Hindi na kailangan yun, Gody.
Pagbigyan na natin siya, Francis.
Anchit, eh,
Wala namang mawawala sa atin eh. Wala namang magagawa laban sa atin ang baklang to, kahit malaman niya ang totoo.
Tama ang hinala ko sa inyo ni Francis. Hindi ba, Anchit? Mga professional swindler kayo. Mga pusakal na manloloko. Nakipagkilala at nakipagkaibigan lang kayo sa akin para maging maamo ko sa inyo. Para kumagat ako sa inyong patibong at magkaroon kayo ng pagkakataong lokohin ako at pirahan.
Oo, tama ka. Mga manloloko kami.
At modus namin ang makipagkilala at makipagkaibigan sa baklang gaya mo. Na kapag nagkakursunada kay Francis, madali na niyang bulahin para kumagat sa kanyang pain na magpamasahe sa kanya. At para maidemanda niya ng pamumolestya.
Gaya ng ginawa ko sa'yo.
At gaya rin ang ginawa niyo sa isang biktima niyo na
Simple, di ba?
Oo.
inatake sa puso at namatay.
Oo, oy. Huwag kung ano na pa ang sinasabi mo.
Oo nga.
Ngayong nalantad na namin sa'yo ang totoo, bigay mo na sa amin yung pera.
Ayan. Sige, buksan niyo ang bag.
Teka, bubuksan ko talaga.
Ha?
Wow! Ang daming perang laman ng bag!
Puro lilibuhin na.
500,000 lahat yan. Bilangin niyo kung gusto niyo.
Talagang bibilangin namin para malaman namin kung kompleto.
Oo nga.
Oh, dalawa tayo magbilang, Francis, para mabilis.
Okay. Okay, Anchit. Ito.
Ngayon ginamin niyo na sa akin ang modus ninyo. Aamin na rin ako sa inyo ng totoo. Aaminin ko na sa inyo ang tunay kong pagkatao.
Wala kaming pakialam sa tunay na pagkatao mo.
10,000 na to.
Dapat niyong malaman na hindi ako tunay na bakla.
Ha?
Ano?
Ano? <laughs> Nagbibiro ka ba? Hindi ka totoong bakla?
Lalaking lalaki ako, mula ulo hanggang paa.
Eh ba, naku.
Bakit?
Bakit ako nagkunwari?
Ano?
Bakit ako nagpanggap na bakla?
Eh,
Pulis ako.
ano?
Para ka?
Pulis ka?
Oo, pulis ako sa probinsya.
Ba,
At lumuwas lamang ako dito sa Manila dahil may kamag-anak akong tumawag at humingi ng tulong sa akin. Dahil ang kapatid niya ay nabiktima ng panloloko. Kaya inatake sa puso at namatay.
si Charo?
Oo, si Charo, ang pinsan kong humingi ng tulong sa akin. At siya rin ang gumawa ng paraan na makapagbigay ako sa inyo ng pera, ng mark money na matibay na ebidensya laban sa inyo.
Hayop ka. Nilansi mo kami. Niloko.
Kami palang pinakagat mo sa iyong patibong.
Pero ang sikreto namin nalantad sa'yo, hindi mo magagamit laban sa amin, Goti.
Anchit.
Malas mo lang. May patakaran kami sa modus namin. Huwag lamang kaming mapahamak. Didisgrasyahin ka namin.
Francis, bitiwan niyo ang hawak niyong patalim. Pulis ako!
Walang pulis-pulis sa amin. Kaya totodasin ka namin.
Matotodas ka na!
Walang kikilos ng masama! Bitiwan niyo ang hawak niyo mga patalim!
Sumuko kayo ng maayos! Kung ayaw niyo madisgrasya!
Huwag kayo Huwag niyo kami tutukan!
Sumuko na kayo ng maayos!
Kapulis sila dito sa lugar ninyo. Dahil ko ng tulong para ma-entrap kayo.
Anchit, ayos saan tayo? Pulis pala si Gody na nakabisto sa modus natin dahil sa ginawa niyang pagpapanggap.
Walang hiya ka, Gody!
Kayo ni Francis ang walang hiya, Anchit.
Huwag kayong pumalag.
Wala kayong awa sa inyong kapwa. Wala kayong konsensya. Sa halip na maghanap buhay kayo ng marangal, nanloloko kayo para magkamal ng pera?
Marami to, sir.
Lalo ka na, Francis. Minor de edad ka, pero utak kriminal ka na.
Gody, eh.
Tama lang na matakip kayong dalawa at makulong.
Francis, kasalanan niyo rin ni Anchit kaya kayo nakulong.
Huwag niyo na ako sisihin, Inay.
Nagsisisi na ho kami.
Huli na. Huli na ang pagsisisi niyo, Anchit.
Kung nakinig lang kayo sa amin, kung nagbago lang kayo, sana hindi kayo nahihirapan ngayon.
Ito kasi,
Napakahirap pumakulong, Nay. Kaya nagkasundo kami ni Anchit na paglaya namin, magbabago na kami.
Mabuti naman kung ganon.
Hindi na kami gagawa ng labag sa batas. Dahil napatunayan na namin na kahit gaano katusong gumagawa ng modus, sa bandang uli, babagsak din sa kamay ng batas.
Oo nga.
Tulad ng kaso namin, na robbery extortion.
Napatunayan ang dalawa nagkasala.